Welcome ulit sa another edition ng Bert2 TV sa Hungary. Ito nga ulit si Bert Donila. Hello, hello, kamusta kayo? So, yun nga mga idol, may mga maganda akong balita sa inyo. Gawa ng magandang pasok ng buwan ng Marso sa atin. Yes po, bali nag-resume na ulit po si Hungary. Nag-resume na at nagtatanggap na ulit ng mga Pilipinong papunta dito sa bansa Hungary. Yay! So, maliban doon, bali nag-upgrade sila ng system kaya parang na hold yung ibang mga Pilipino natin dyan ng halos 3 months. Yung nagsimula ng December, January hanggang February, tapos resume na ngayon ulit March. Speaking of resume po, bali po ngayong paparating na March 12, may mga ibang Pilipino na pong papunta dito sa Master Good. Yay! Magandang balita sa mga idol natin dyan sa Pilipinas. Bali, huwag kayong mag-alala, may sunod-sunod na yan every week. Katulad ng mga naunang batch sa inyo, yung mga nasa Kisvarda, sunod-sunod na yung mga idol. So, bali ang pagitan nyo lang yan siguro every week or every other 2 weeks. Ang importante is makaalis din na kayo. Yes po. So, speaking of alis, bali mga idol, ito, yan. Kita nyo yan? Wise. Yan, ito yung Wise yan. Bali, speaking of Wise, bali yan ang gagamitin yung application para magpadala sa mga mahal natin sa buhay dyan sa Pilipinas. Yes po, Wise po. Itong Wise na po ito ang gagamitin nyo para isend sa mga mahal nyo sa buhay. Kung ano man, magkano man yung padala nyo, ganun, ganun. So, <clears throat> yan nga. Panoorin nyo itong video na to at tutorial paano mag-send ng pera papunta sa Pilipinas. <laughs> Pati, tingnan nyo sa ilalim ng description ko, andun, may ano ko dun, may link para sa Wise Up. Yes po. Yan. Pindutin nyo lang. Ayan yung link ko. Pindutin nyo. Yan, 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 yan. Ikaw, lalo ka na, huwag ka mag-skip ha. Puro skip ka ng video eh. So, yun nga mga idol. So, welcome sa inyo dito sa Hungary. Tiwala lang sa proseso. Lahat kayo makakaalis na. Yes po. Promise yan. So, hanggang dito na lang ulit. Don't skip ads. Like, subscribe. Basta, <laughs> kayo na bahala. Sige. Hello, hello. Yun nga. So, yun nga mga idol. Ito, tuturo ko sa inyo paano gamitin yung ating tawag ito, Wise App. Yes po, yan. So, yan. Una muna, mag-ano muna tayo ng pin. Ilalagay natin. Ay, mali pang pin yung nilagay ko. Yan. Yan. Tapos, halimbawa na lang, example sa papadala ko, yan. Pipindutin mo tong, yan, send. Yan. An account outside Wise. Yan. Pindutin yun. <clears throat> Tapos yan mga idol, i-input natin yung magkano halagang ipapadala natin. Siyempre, ipapadala natin magkano. Sa mga 221, 221 Thousand forint. Yan. Kulang pa na 0. Lagay mo 0. Yan. Ulit ka. Yan. Magkano ano niya? Nasa 33,000 pesos po. Yes po. Yan. Isisend natin. Oh, continue na. Tagal naman itong idol na to. Hoy! Continue! <clears throat> Oh, yan. Yan. Check natin yung mga details pala muna. Yan. Oops. Yan. Di ba? Send. Continue. Ang tagal. Continue. Huy! Well, di ko alam idol, ba't ang tagal ko dyan mag-continue. Yan, pinapakita ko kasi sa inyo, kaya ganun siguro. Yan. Yan. Yan yung halaga. 221,000 equivalent to 33,000 pesos. Yan. Bali, ang gagamitin nating papadalan sa Pilipinas is GCash lang. Yan, GCash. GCash account. Pwede po. Yes po mga idol, pwede mag-send tayo sa GCash. Yan. Yan yung pinaka-pin niya. Discount. 2,100. Yan, halagang 221,000 forint is equivalent to 33,000 something pesos. Ayan. Bali, abot na rin siya ng 33,500 or 34 kung tumaas sa palitan. Yan. Bali, gagawin ko dyan is manual bank transfer, mga idol, kasi yun yung pinakamura. Yan. I understand. Yes, I'm the account holder. Continue na lang mga idol. Yan. Bali, ang mangyayari niyan, pag ano pa yun sa, tawag ito, sa George app nyo po. Yes po. Bali, i-confirm nyo pa doon yan na nag-send kayo sa, tawag ito, kay Wise. Yan. Mula kay George papunta kay Wise. Yan. Tapos mula kay Wise papunta kay GCash. Ang ganun ang mangyayari. Yun. Biruin mo yun. Yan ang laman ng ano ko. 240 something. Yan. Basta kung anong nakalagay doon idol na 221 something. Yun yung ano nyo. Sundan nyo lang yan mga idol. Panoorin nyo lang paano mag-send. Bagal ko pa dyan. Kasi bago lang ako niyan. Tagal-tagal na ng video na to. Tingnan mo. Makikita nyo yung date. Yan. Yan. Bali, isisend natin dun. Isisend natin kay Wise. Bali, unang sahod ko, pangalawang sahod ko na ata to mga idol. Yan, Wise. Bali, ano yun yan, yung halagang amount. <clears throat> Tapos, paglabas doon, lalabas naman na, yan, tingnan nyo. Diba, i-input 221, diba? Yan. Isa pa, 0. Yan.
Check! Tagal naman, hayop. Hanip. Oh, pinagagawa ko. Oh, check. Yan, ganyan. Oh, sign. Sign! Pinapakita pa yung mga details eh. Yan. Yan. <laughs> Napakawalang kwentang voice over. <laughs> Ayan, send, pin ulit. Confirmation. Yan, nasend na. <clears throat> Yan. Yan. Tapos pin ulit. Bali, i-confirm nyo rin kay Wise ulit, mga idol. Yan, yan. Yan, di ba? I made bank transfer. Oh, di ba? Charan, yan. Bali, ganun lang mga idol. Sending na. Ayan yung mga details. Yan. Ganun lang. Ganun lang kasimple. Oh, di ba? Tapos pwede kayo mag-send ng ano kay sa papadala nyo. Kunyari pangalan ng papadala nyo, Jobel. Yan, mag-share kayo ng parang ng pinaka-resibo, yan. <clears throat> Na makita niya na kung nasaan na, kung saan na papunta. Yan. Yan mga idol, sana may natutunan kayo sa aking voice over na napakawalang kwenta. At hayaan nyo na, first time ko lang na mag voice over. Yan. Oh, 33,500. Ayos ah. Tumaas pa yung ano, rate. Halagang 221 is ngayon is 33,500. Yay. So, hope na may natutunan kayo mga idol sa aking tutorial video. Yan. Oh, how sweet naman holding hands. Oh, sana all. Sige mga idol, like, subscribe, share. At don't skip ads. Maraming salamat. Bye-bye.